Magbabalik aksyon si unbeaten Pinoy boxer Carl Jammes Martin matapos niyang magpagaling mula sa injury. Kung ano ang maaaring asahan ng Pinoy boxing fans sa kanyang comeback fight, yan ang inihayag ni Wonderboy sa ulat ni Rafael Bandayrel.
Matapos ang walong buwang pagkakagarahe, muling tatapak sa loob ng boxing ring si Pinoy Super Bantamweight prospect Carl Jammes Martin. Undefeated sa kartadang twenty-one wins na may kasama pang seventeen knockouts. Pangarap umano ni Martin na maging ganap na world champion. Aniya sa P S A Forum kahapon, ang laban niya kontra kay Oscar Duge ng Tanzania ang unang hakbang para maisakatuparan ito.
Sa katunayan, pinagsisikapan naman po namin, no, uh, lahat naman ng pwedeng gawin sa training, ginagawa naman po namin. As per, bata pa lang po ako, nangarap na ako maging world champion kasama ang mga magulang ko, mga kapatid ko, no, mga tumutulong para sa akin. Noong bata pa lang po ako, nangarap na po talaga ako maging world champion at makapagbigay ng malaking karangalan sa bansang Pilipinas.
Dagdag pa ng tubong Lagawe, Ifugao, target niya ring maabot ang estado ng isang undisputed champion balang araw.
For me, maging world champion una, maging world champion. Mas maging isang ganap na world champion. Kung sakaling maga, ma, madaan sa magandang usapan, maging isang unified and target maging isang undisputed. Kung sakali man na hindi na ako, hindi na kayanin ng katawan ko yung one hundred twenty-two pounds, aakyat na rin po kami ng division para kahit papaano makakuha ulit ng another target sa World Championship.
Samantala, ipinangako naman ng tinaguriang Wonder Boy na pagsusumikapan niyang masungkit ang tagumpay sa pamamagitan ng isang knockout.
Inaanyayahan ko po kayong manood po sa darating na August nineteen po sa, sa Mandaluyong. At sana po nandun po kayo, masubaybayan niyo po ako at sana maiuwi ko pa rin po yung tagumpay at yung target nating win by T K O or K O.
Rafael Bandayrel, P T V Sports.